Magandang umaga mga kasaka. Ang pag-aaralan po natin ay mga pakain ng ating mga baboy na pwede nating ipakain anytime kung naubusan man tayo ng feeds o kahit meron tayong feeds. Itong mga tatalakayin natin ng mga ito ay mga feeds na mura lang po ang mga to at uh, nabibili natin sa mga farm supply at pwede rin tayong magpagiling ng ganito. So ayan po, start na po tayo. Ang ipapakilala ko po ngayon sa inyo mga kasaka ay itong tinatawag nating corn bran. Ang corn bran po ay nanggaling yan sa mais mismo. Byproduct po yan sa pagkiskis nila ng mais o paggiling nila ng mais na kung saan ginagawa din nilang feeds yan. So ito po ay sangkap sa mga feeds mismo sa paggawa ng feeds. Pero ngayon ang gagawin ko ay ako na mismo ang magpakain sa kanila kasi ito po ay dati ko nang ginagawa. Ang protein content po nito ay twelve to thirteen percent. So mainam po ito na pakain sa kanila bilang pamerienda, bilang pagkain nila na inilalahok natin sa kanilang feeds. Pwede rin po itong gawin maintenance sa kanila kasi twelve to thirteen percent po ang protein content nito. Kasi kung pansinin ninyo, ang mga uh, pagkain ng mga baboy natin sa finisher o di kaya ay sa fattening, hindi po magkalayo ang protein content ng mga ito. So yan po ang pakain natin sa kanila bilang panghalili sa feeds kung wala, o kahit solo ipakain natin sila o pamerienda. Ito po yung pinakamainam. Okay, so ayan po, ipakain na po natin sa kanila. Uh, pwedeng dry feeding or wet feeding. So ayan po, kahit po araw-arawin nila ito, walang problema sa kanila. So pwedeng ihalo, pwedeng solo. Sa maintenance, sa kanilang fattening, at saka sa, katin, sa kanilang uh, tinatawag na um, yung kung saan ay ibebenta na po natin sila. So yan po, finishing, fattening, parehas lang po yan. So ayan po. Ang amoy po nito ay napakaganda at talagang uh, ang texture nito ay napakahusay po na talagang madaling magiling ng mga baboy natin. Napakaganda po ang kahinatnan nito kapag naipakain natin sa kanila. Marami pang vitamins and minerals na kasama nito. So meron pang sugar, of course carbohydrates, marami po yan, kompleto na po ito. So ayan, kompleto po yan napakain sa baboy natin. So ayan po, pakain na po natin yan. So pwede sa dry feeding at sa wet feeding. Pero ang gagawin ko po ngayon ay dry feeding. So ayan po.
Ang gagawin po natin ngayon ay uh, dry feeding. So ibibuhos lang po natin ito sa kanilang uh, feeding trough na kung saan ito po ay uh, ano, ginawa nating semento. So ayan oh. Ano lang natin yan. Buhos natin na ganyan. Ayan. Yeah, wala pang tubig yan. So ayan, lagyan na po natin ng uh, tubig. Ito na po yung hose ng tubig natin. Ayan. Ayan. So ayan, ilagay na lang natin na ganyan. So tingnan ninyo. Gustong gusto po nila ito. Napakasarap po para sa kanila yan oh. Ayan po ang ebidensya oh. O ayan. O ayan po yung ebidensya. Gustong gusto po nila. So ayan po. Ayan. Talagang uh, gustong gusto po nila yan. Yan ang sinabi ko. Ganito po ang uh, ginawang pagkain sa kanila, dry feeding. Naglagay po ako ng ano, corn bran. Yan. O yung tinatawag nating ano to, ah, byproduct po ng mais. Pero ang talagang pangalan nito ay darak ng mais o corn bran. So ayan po. Oh. Nakita naman po ninyong ebidensya. Talagang uh, makatipid po kayo sa feeds kapag ganito. Uh, lalo na kapag yung mga baboy natin na malalaki na, ay talagang uh, tipid sa feeds talaga yan. Hmm. Pwede niyong gawin pa merienda. Kahit ito yung full feeding na nila, ay okay sila. Okay na okay po. So ayan. Hmm. Gusto gusto po nila. Masarap kasi sa kanilang uh, panlasa yung, at yung amoy. So, so ayan mga saka, share lang po natin sa ating mga kasama itong ganitong ginagawa ko para tipid feeds, to, feeds po tayo. Makatipid tayo sa feeds talaga. So ayan po. So ayan mga kasaka, sana nakapagbigay ulit ako ng ang tips sa inyo sa pagkain sa mga baboy natin. Mga baboy natin. So kaya mga kasaka, sa, uh, salamat at uh, So ayan mga kasaka, nakapagbigay ako ng tips sa inyo para sa pagkain sa mga baboy natin. Itong darak ng mais o corn na kung saan, tama, uh, corn bran po ang tawag natin dyan, darak. So ayan mga kasaka, ingat-ingat uh, po tayo sa ginagawa natin. God bless. Share na lang po natin sa iba itong uh, ginagawa kong pagkain sa aking mga baboy. Ayan mga kasaka, nabusog na sila. Okay. Bye-bye. God bless po sa ating pamilya. Ingat-ingat po tayo.